Magku-quit na nga pala ako sa pag-aalaga ng isdang molly. Hindi ko na kasi sila masyado naaasikaso. At dahil nga sa napagsama-sama ko sila, hindi ko na rin makuha yung breed na gusto ko. Sobrang dami na nga sana nito. Ang kaya lang meron kasing isa dito na nangangain ng fry. Ang kagandahan lang sa mga isdang to, uminit, lumamig, umulan o bumagyo, walang oxygen ay talagang napakatibay. Kahit nga isang piraso hindi pa sila nababawasan. At ang isa pang dahilan ay magpo-focus na muna ulit kami dito sa mga flower horn. Syempre doon tayo magpo-focus kung saan tayo kumikita. Naubos na kasi yung batch 1 tsaka batch 2 ng metal storm namin na flower horn. Sobrang dami na rin kasing bumili at sobrang dami na rin namin napamigay. Meron pa nga dito natira 5 piraso na tig 300 pesos. Siguro ipamimigay na lang din namin to. Pero sa mga gustong humabol ng metal storm, huwag kayong mag-alala kasi meron kami tinago ng mga VIP. Ito nga pala si VIP 1. Ito naman si VIP 2. At syempre pinaka-favorite ko sa lahat, ito si VIP 6. Dahil medyo kalakihan na nga itong mga to. Siguro ay nasa 500 pesos na itong mga to. Medyo mahal nga pero quality naman at sobrang sisigla. Tignan nyo naman kung gaano yung kaliksi. Plano talaga namin na paubos muna to bago ulit kami mag-breed. Kasi kung nag-breed kami habang meron pang tira, hindi sasakto ang aquarium na to. Kung magbe-breed kayo ng flower horn, kailangan nyo na ng para pati loob ng bahay nyo hindi na pasukin ng aquarium. Para naman sa pagbibigyan ko ng molly, meron na nga pala ako napili. Bale, ang pangalan pala niya ay Sir Vincent. Bago ko to ipamigay, sinigurado ko muna na talaga sumusuporta siya sa akin. At nakita ko na legit naman dahil ganito nakatagal at ganito kadami na siya nagko-comment sa akin. Kinontak ko na nga pala siya at sabi ko, siya ang pagbibigyan ko ng isda. Kaya habang hinihintay ko siya, ito na nga, tinahanda ko na. Para madali ko mahuli yung mga isda, inalis ko muna yung mga water plant. Dito na rin ako kumuha ng tubig para hindi sila ma-water shock. Ay grabe, habang inuhuli ko nga sila, pakiramdam ko mamimiss ko na agad. Mahigit 20 pieces pala na molly itong mga to. Kaya naman dalawang plastic ang ginamit ko. Siguro kung hindi lang nangangain ng fry ang mga yan, siguro ay nasa 500 pieces na itong mga to. Nakakalungkot man na ipamigay ito. Ang importante ay mapupunta naman sila sa marunong talaga mag-alaga. Sa sobrang dilim na ng tubig, hindi ko na makita. Kaya ang ginawa ko ay tinapon ko na lang ng tubig at sinalo ko ng net. Ang kaso ay wala na talagang molly, nakuha ko na lahat. Eto at ganito na nga karami ang ating ipamimigay. Excited na nga ako at sana matawa si kuya na pagbibigyan natin ito mga isda. Bali, inabangan ko na nga pala siya sa labas. Baka kasi mamaya maligaw at lumagpas siya. At baka hindi ako makita. Maya-maya nga lang din ay natatanong ko na si kuya. Bali, nakilala ko na nga siya. Kasi every time na magkikita kami, lagi niya kaming binabati. Madami-dami ito mga lahat ko na eh. Ito.
Pwede pagsama-samahin ko lahat yan?
Pwede, ang kaso lang, yun nga, pag nanganak, talagang maubos.
Iwalay ko na pag anak, kukunin lang kita nito.
Oo. <laughs> Kami na itong anak, kaya lang hindi ko na paghihiwalay. Nakakain.
Salamat!
Ayun doon sa basket ko.
Hindi mag-shoutout.
O sige.
Shoutout, Las Piñas, Tropang Gloria.
Habang nag-uusap nga kami dito ni Kuya, bigla akong napatakbo. Wala yata siyang aquarium, kaya tinatanong niya kung pwede daw ba sa timba yun. At lalagyan lang daw niya ng maliit na aerator. Ang sabi ko, walang problema, yung sa akin nga nakalagay lang sa batya. Wala rin akong aerator. Hindi naman kasi maarte at hindi mahirap alagaan ng mga molly, water plants lang sapat na. Kaya itong mga water plants ko ay inahabol ko ay kuya. Kasi kung wala kayong aerator ay makakatulong dito sa mga molly. Libre ko lang naman nakuha to, kaya libre ko na lang din sa kanya. Kaya ayan, salamat pala kay kuya sa pagsuporta. Sana mapadami mo sila. Kaya naman good luck. At para naman sa iba na nalulungkot dahil wala silang isda, huwag kayong mag-alala kasi meron pa ako dito mga gapi at betta. Nagulat nga ako dito kasi hindi ko in-expect na mapapalaki ko itong mga fry ng betta. Kasama nga pala nila dito sa batya yung mga guppies ko naman. Huwag kayong mag-alala, hindi pa nila yung kakainin kasi maliit pa naman itong mga betta. Ayun o, ang cute baby pa. Bali dito naman sa isa pang batya, andito nga pala yung nanay ng mga betta. Hindi ko kasi pwede ilagay dito yung fry ng betta, baka kainin niya eh. At dito pa sa isang batya, dito rin nakalagay yung isa ko pang betta. Kulay black naman siya kaso wala pa siyang mga fry. Wala pa kasi ako nabibigay na partner sa kanya eh. Kaya ngayon hindi na ako mahihiya, kaya sasabihin ko, baka naman. Charot! Pag napadami ko to, ipamimigay ko na sa inyo. O siya, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!